Ito, para saan to? Para saan to? Diba? Umiikot dito yung uwak. Uwak yan guys, umiikot dito. Hello guys, what's up? Welcome back. Medyo matagal-tagal tayong walang upload. Sobrang busy po kasi kasi uh, bukod sa pagbablog, eh, may iba pa tayong ginagawa sa buhay. So, kaya madalang ang pag-upload natin at wala tayong masyadong exploration. For the meantime, ako na muna kasi mga busy din yung mga boys natin. So, today po, uh, nag-live kasi kami nung nakaraan. Nag-live kami sa TikTok. So, pinuntahan namin yung uh, pinuntahan namin yung sinasabi ng tito ko na may bumabang malaking ibon dun sa kawayanan. So, doon, doon daw guys. Doon sa kawayan na yon, doon sa kawayan na yon, may bumaba daw na malaking ibon kasi nag-uuling po siya banda ron. Pinuntahan niya yon kasi may bumaba daw na malaking ibon. Tapos nung pinuntahan niya, may nakita siyang uh, may nakita siyang ano yon, yung drawing na star. Tapos meron din siya nakitang mga bote na may lamang, may laman siyang bote na may lamang ugat-ugat. So tinignan namin nung gabi, nag-live kami. Tapos may nakita nga kami. So sa mga hindi nakapanood nung live, ngayon pupuntahan ko siya mag-isa. Titignan natin kung nandun pa ba yung bote na may ugat at saka yung drawing. Iniisip ko nga nun, sana bata lang talaga, batang naglalaro lang yung uh, may gawa nun. Kasi kung aswang talaga yon, edi nakakatakot, di ba? Sana bata lang talaga naggawa nun, na nantitrip lang, di ba? So pupunta tayo doon sa may kawayan na yon. Gagawin natin, tatawid tayo dyan sa ilog, tapos maglalakad tayo pupunta doon sa kawayan. Nandun kasi yung ano daw, may bumabang malaking ibon na nilive, nag-live kami nung nakaraan. So puntahan na natin guys. Let's go, samahan niyo ako. So bababa tayo diyan sa ilog. Nakita nyo, ayan yung ilog. Black Eye, diyan ka lang ha. So tayo doon. Tayo sa ilog. Medyo madulas lang. Ingat-ingat lang tayo. Yay. Yung ilog.
Ang init. Init ng tubig. Init ng tubig sa ilog. Sobrang takot ng tito ko nung nakita niya yung ano eh, malaking ibon daw eh. <laughs> Tapos pinuntahan niya pa, tinignan niya ay wala naman tao daw. Ang nag, ang nakita niya lang yung yung bote na may lamang may lamang ugat-ugat. So doon tayo galing guys. Ayan, tapos tumawid tayo. So ayun nga. Doon, doon niya nakita yung malaking ibon daw na bumaba. Hindi normal daw yung laki eh. Hindi nor- hindi daw normal yung laki ng ibon. Kaya sinundan niya. Kasi parang sinlaki na ng tao. Ang hinihila, ang hinihinala niya aswang. So ewan ko, di ko rin alam. Kaya nilive namin dun eh. Kasi para makita natin kung totoo talaga. Tapos naka-live pad. Nung pinuntahan namin, may nakita nga kaming mga drawing. Star, tapos may bote pa na ugat-ugat. Tignan natin kung nandito pa. Ito yung kawayan. Diyan daw bumaba eh. Tapos yun doon, doon namin nakita. Tignan natin. So, ano lang. Masukal lang guys, masukal guys. Sukal lang talaga. Ito yung kawayan. Ito nga. Oh, may bote pa oh. May bote pa oh. Wala nang laman. Wala laman. Tignan natin. Yun oh. Ito nyo. Sukal na dito eh. Oh. Wala naman laman. Bote nga, wala naman laman. May laman yan dati. Nung pinuntahan namin, may laman yan na ugat. Ba't wala na? Yun oh, guys. Ayun oh, may star. Yun oh, may drawing. Sana bata lang may, uh, may gawa niyan eh, no? Kasi kung kung mambabarang o aswang may gawa niyan, nakakatakot. Ibig sabihin, totoo pa, totoo pala sila at nandito sila malapit lang sa amin. May uwak guys, may uwak. Kita nyo, may uwak. Ayun oh. Umiikot dito yung uwak. Uwak yan guys, umiikot dito. Meron dito. Lapitan pa natin.
Ito oh. May bote. Ayun oh. Oh. Yun na yung star. Tapos ito. Para saan to? Para saan to? Diba? Tapos yung bote. Tapos may mga ganito. Ito. Ito. Bote. Tingnan natin ano laman. Hmm. Bote. Ano? Ito. Ito. Parang ito. So, ano kaya yan? Sa tingin nyo, ano yan? Yun, may drawing pa na cross. Parang baliktad na cross. Kasukal na dito. Tapos parang may daan pa dun eh. Pero di natin alam kung anong meron dun. Delikado. May bumaba daw dito na malaking ibon. Hinihinala ng tito ko. Oh, shit, ano yun? Ano yun? Narinig niyo yun guys? May, may sumisipol. May sumipol. May sumisipol guys. Tsaka sit-sit. Narinig niyo yun? May sumisitsit. Tara na. Takot dito.